Nagsimula na ang kampihan, mga kabayan. Mas lalo pang umiinit ang tensyon sa bahagi ng South China Sea. At ngayon, nagtatapatan na ang mga magkakaalyado. Nagsanib ng puwersa ang China at Malaysia at tinapatan naman ito ng lakas ng Japan at Pilipinas kasama ang mga kaalyadong Amerika at Australia. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Mga kabayan, ang sabay na pagsisimula ng People's Liberation Army, Malaysia Joint Drill at ng Japan-Philippine Military Exercises ay hindi lamang isang simpleng coincidence. Isa itong malinaw na larawan ng rehiyon ng Indo-Pacific na patuloy na hinuhubog ng mga magkakasalungat na sentro ng kapangyarihan at magkakaibang pananaw sa seguridad. Ang mga joint military exercises na ito ay malinaw na nagpapakita ng lumalawak na hidwaan sa geopolitics sa bahagi ng South China Sea. Sa isang panig, pinangungunahan ito ng kampanya ng Beijing upang patatagin ang kanilang impluwensyang militar sa pamamagitan ng mga bilateral partnerships. Sa kabilang panig naman ay naroon ang lumalakas na ugnayan ng mga magkakaalyadong bansa na kaanib ng Estados Unidos. Mga bansang naglalayong ipagtanggol ang rules-based international order at tutulan ang anumang uri ng bullying and aggression ng China. Ang sitwasyon na ito ay hindi lamang simpleng regional conflict. Ito ay isang mas malalim na labanan sa pagitan ng dalawang model superpowers. Ang isa ay nakabatay sa unilateral domination at ang isa ay nakaugat sa collective defense at mga legal na pamantayan. Napakataas ng nakataya sa usapin na ito, mga kabayan. Ang South China Sea ay maituturing na puso ng pandaigdigang kalakalan, kung saan tinatayang three point three six hanggang five point three trillion U S dollars na halaga ng mga kalakal ang dumaraan taon-taon, halos one-third ng lahat ng maritime trade sa buong mundo. Sa ilalim ng mga karagatan na ito, matatagpuan ang napakayamang pinagkukunan ng langis, gas at mga yamang dagat na nagbibigay buhay sa ekonomiya ng Southeast Asian nations. Samantala, sa ibabaw ng karagatan na ito ay dumadaan ang mga shipping routes at air corridors na nagsisilbing ugat ng pandaigdigang koneksyon.
Kahit isang insidente lamang ng komprontasyon sa mga pinagtatalunang karagatan na ito, maging ito man ay bunga ng intentional provocation o maling kalkulasyon, ito ay maaaring magdulot ng malawakang epekto sa buong mundo. Maaari nitong pataasin ang presyo ng enerhiya, hadlangan ang mga supply chains at subukin ang kakayahan ng mga pangunahing bansa na tugunan ang mga krisis. Ang military drill ng China at Malaysia na formal na inilalarawan bilang bahagi ng kooperasyon, disaster response at maritime security ay may dalawang layunin. Ang una, upang ipakita ang malambot na imahe ng Beijing bilang trade partner sa rehiyon, at ikalawa, upang patatagin ang kanilang military presence malapit sa mga lugar na may overlapping maritime claims, partikular na sa paligid ng Luconia Shoals na sakop ng baybayin ng Sarawak, Malaysia. Sa ganitong paraan, naipapakita ng China ang kanilang impluwensya bilang constructive kahit na patuloy pa rin ang kanilang Coast Guard at mga maritime militia sa paglabag sa territorial na hangganan ng iba't ibang mga bansa sa Southeast Asia. Samantala, ang military drills ng Japan at Pilipinas na sinusuportahan ng Estados Unidos at unti-unting nagiging bahagi ng mas malawak na network kasama ang Australia at iba pang mga kaalyado ay kumakatawan sa kabaligtaran nitong estratehiya. Nakaugat ito sa mga bagong legal agreement kagaya ng Reciprocal Access Agreement at pinapatibay ng patuloy na pagsuporta ng Japan sa twenty sixteen Arbitral Award. Ang mga drill na ito ay malinaw na nagpapakita ng layuning gawing konkreto ang konsepto ng deterrence sa pamamagitan ng interoperability, maritime awareness at joint readiness, lalo na sa rehiyon ng Luzon Strait at West Philippine Sea. Ang sabay na pagsasagawa ng ehersisyo na ito ay nagiging symbolic moment ng pagbabago sa kasaysayan ng South China Sea mula sa pagiging isang regional flashpoint patungo sa pagiging global geopolitical theater. Ipinapakita ng mga ito ang isang mahalagang katotohanan na sa kasalukuyan, bawat galaw ng mga barko, bawat joint patrol at bawat tactical simulation ay may dalang political message. Para sa China, ito ay pagpapakita ng kanilang legitimate presence and domination sa buong rehiyon. Para naman sa mga karatig bansa at mga kaalyado nito, ito ay pahayag na dapat ang batas at hindi ang lakas ang magtatakda ng kaayusan sa karagatan. Ang paglalapit ng mga kilos na ito ay tanda ng bagong yugto sa strategic competition. Isang panahon kung saan ang mga military exercises ay nagiging isang anyo ng diplomasya at kung saan ang balanse ng kapangyarihan sa Indo-Pacific ay higit na nakasalalay sa kakayahan ng bawat panig na mapanatili ang presensya, mga alyansa at kredibilidad sa gitna ng tumitinding tensyon.
Habang abala ang China at Malaysia sa kani-kanilang sariling military drill, isinagawa rin ng Japan at Pilipinas ang kauna-unahang joint military exercises kasama ang United States at Australia. Tinawag itong Japan-Philippines U S-Australia Joint Exercise two thousand twenty-five at ang layunin nitong palakasin ay ang interoperability o ang kakayahang magtulungan ang apat na mga bansang ito sa harap ng mga banta sa seguridad ng rehiyon. Ang nasabing pagsasanay ay isinagawa sa West Philippine Sea, partikular sa bahagi ng Palawan na malapit sa mga islang nasasakupan ng Pilipinas. Kabilang sa mga aktibidad ang search and rescue operations, maritime surveillance, anti-submarine warfare drills at mga air defense exercises. Sa kabila ng pagiging defensive in nature, malinaw ang mensahe ng nasabing mga aktibidad, ang pagpapakita ng pagkakaisa ng mga bansang naninindigan sa freedom of navigation at rule of law sa karagatang inaangkin ng China. Ayon sa pahayag ng Japanese Ministry of Defense, ang layunin ng pagsasanay ay upang tiyakin ang katatagan at kalayaan ng Indo-Pacific region sa pamamagitan ng mga aktibong kooperasyon. Samantala, sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na mahalagang hakbang ito tungo sa pagpapalakas ng collective defense posture ng bansa, lalo na sa harap ng patuloy na panggigipit na ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Kasabay nito ay nagpahayag si Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro na hindi dapat mabahala ang China sa pagsasanay na ito dahil ito ay bahagi lamang ng Mutual Defense Cooperation na layuning tiyakin ang seguridad sa buong rehiyon. Gayunpaman, hindi ito naging dahilan upang hindi maglabas ng pahayag at galit ang China. Sa isang opisyal na tugon, sinabi ng Chinese Foreign Ministry na ang mga ganitong aktibidad ay nagpapalala ng tensyon at lumalabag sa soberanya ng China. Ang joint exercises ay malinaw na pagpapakita ng pagpapalalim ng ugnayan ng Pilipinas at Japan, dalawang bansang parehong umaasa sa U S Alliance Network upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan laban sa lumalawak na impluwensya ng China. Bagamat magkaibang bansa at magkaibang puwersa ang sangkot, parehong malinaw ang mga mensahe ng dalawang mga exercises na ito. Para sa panig ng China, Malaysia, ipinapakita nito ang pagpapalakas ng diplomatikong relasyon at ang hangaring ipakita na hindi lamang Western alliances ang may kakayahang magtatag ng mga kooperasyon sa rehiyon. Sa kabilang banda, ang Japan, Philippines, U S, Australia exercises ay isang malinaw na pahayag ng pagkakaisa ng mga bansang naninindigan laban sa puwersang nagbabanta sa status quo ng South China Sea.
Makikita rito na patuloy na lumalalim ang geopolitical division sa pagitan ng mga bansang umaayon sa mga prinsipyo ng Western Security Cooperation at ng mga bansang mas nakikinig sa Beijing. Ang sabay na pag-iral ng dalawang military drill ay hindi aksidente, kundi simbolo ng kasalukuyang anyo ng strategic competition sa buong Indo-Pacific. Sa ngayon mga kabayan, ang Indo-Pacific ay nananatiling pangunahing focus ng pandaigdigang kompetisyon sa pagitan ng United States at ng China. Sa loob ng nakalipas na dekada, ginamit ng China ang economic influence upang palawakin ang presensya sa buong rehiyon, habang sinisikap naman ng U S at ng mga kaalyado nitong gaya ng Japan at Australia na itaguyod ang free and open Indo-Pacific strategy. Para sa mga bansang katulad ng Pilipinas at Malaysia, ang pagsali o pakikilahok sa mga ganitong aktibidad ay isang paraan upang mapanatili ang balanse, isang komplikadong posisyon na kailangan timbangin ang mga benepisyo ng ekonomiya mula sa China laban sa mga pangangailangan sa seguridad na ipinagkakaloob naman ng Western Allies. Sa kaso ng Pilipinas, malinaw na mas pinipili nitong palakasin ang alyansa sa Japan at U S, lalo na matapos ang sunod-sunod na insidente ng panghaharas ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Samantalang ang Malaysia, bagamat may sariling territorial dispute sa China, ay piniling panatilihin ang diplomatic neutrality upang mapangalagaan ang relasyon sa Beijing na siyang pangunahing trade partner nito. Ang magkasabay na military exercises ng China, Malaysia at Japan, Philippines ay hindi lamang simpleng pagpapakita ng military strength. Isa itong malinaw na diplomatic signal, isang paraan ng pagpapahayag ng paninindigan ng bawat bansa sa lumalalang kompetisyon ng mga makakapangyarihang bansa sa rehiyon. Para sa China, layunin ng pagsasanay kasama ang Malaysia na ipakita na mayroon pa ring mga bansang handang umanib sa Beijing sa kabila ng mga alalahanin tungkol sa agresibong galawan nito sa South China Sea. Sa pamamagitan ng mga ganitong hakbang, nais ng China na ipakita ang kanilang Belt and Road Initiative at security partnerships na patuloy na umaakit ng mga kapitbahay nito sa Timog Silangang Asya. Samantala, para sa Japan at Pilipinas, ang pagsasanay na sinabayan ng U S at Australia ay isang patunay ng collective resolve ng mga demokratikong bansa na panindigan ang mga prinsipyo ng freedom of navigation, rule of law at mutual defense. Sa ganitong paraan, nais ipakita ng mga bansang ito na ang pagprotekta sa pandaigdigang kaayusan ay isang collective responsibility, hindi lamang tungkulin ng Estados Unidos.
Ngunit sa pagitan ng dalawang military activities, malinaw na lumilitaw ang diplomatic balancing act ng mga bansang nasa Southeast Asia. Ang ilan ay nagsisikap na huwag pumili ng panig o maging neutral, habang ang iba naman ay unti-unting kumikiling sa mga kaalyado depende sa kung saan nakikita ang mas matibay na benepisyo para sa pambansang interes. Sa mga susunod na taon, inaasahan ng mga eksperto na mas marami pang joint exercises at defense partnership ang mabubuo, habang patuloy na lumalalim ang hidwaan sa pagitan ng mga pro-Western at pro-China na mga bansa. Maaaring makikita sa hinaharap ang mas aktibong papel ng mga bansang kagaya ng Vietnam, Indonesia at Singapore na patuloy na magbabalanse ng ugnayan sa dalawang kapangyarihan. Sa kabilang banda, inaasahan na lalong lalawak ang Japan-Philippine Security Cooperation, lalo na sa ilalim ng kasunduang katulad ng Reciprocal Access Agreement na magpapadali sa pagpasok ng mga tropa ng Japan sa Pilipinas para sa mga susunod na military exercises. Para sa Pilipinas, magiging kritikal ang mga susunod na taon ang desisyon kung paano nito haharapin ang China, kung sa pamamagitan ba ng diplomasya o military cooperation sa mga kaalyado. Ito ay makakaapekto hindi lamang sa seguridad ng bansa, kundi pati na rin sa pangkalahatang stability sa West Philippine Sea. Ang joint military exercises ng China, Malaysia at Japan, Philippines ay nagsisilbing simbolo ng kasalukuyang mukha sa Indo-Pacific, isang rehiyong puno ng alyansa, kompetisyon at diplomasya. Sa isang banda, makikita ang pagnanais ng mga bansa na manatili ang regional stability sa pamamagitan ng cooperation. Ngunit sa kabilang banda, hindi rin maitatanggi ang lumalalim na strategic rivalry na patuloy na humahati sa mga bansa ayon sa kanilang pinaniniwalaan at pinoprotektahang interes. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang video na ito bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.